Laki ng lipti. Para lang mga bay. Laki. Mas malaki pa ata sa kanya. Dali tayo ng mga Yun mga bay, mamamana tayo ulit. Ito yung kasama natin, oh. Yun, si Gilbert Rojo pa rin. Malupitong kasama natin na kahit kailan ay hindi pumalyas pamamana. Yan po. Ayun, sana makarami tayo sa ating pamamana mga kabay. Antabayanan nyo na lang, sana makarami tayo. Katauban tayo mga bay. Ayun, sarap ang adobo. Oh. Ang laki mga bay. Yahay. Pang sabaw-sabaw. Ah, grabe ang daming biyaya ngayong gabi mga bay. Oh, lipti.
Yan mga bay, tapos na tayo mamana. Bali ito yung huli natin ngayon mga bay, oh. Yan oh. Niyayaan tayo ngayong gabi mga bay. Ang laki ng lipti oh. Panigurado talaga ang sabaw nito bukas. Yan po. Bali ito mga samaral. Yan, halo-halong samaral na mga bay. Itong samaral original. Yan po oh, kalalaki. Grabe. Itong talakitok, tauban. Yan po. Biyaya talaga mga bay yung gabi natin ngayon. So, itong mga ano, mga kanlay. Yan oh, buhay pa. Press na press. Dami nating huli ngayon mga bay oh. Solve solve na naman, di ko na mahukay sa ilalim. May mga ano rin tayo kikiro. Yan, paano ay nakadali tayo ng mga maraming biyaya. Ito naman ang huli ng kasama natin mga bay. Hindi po tayo na zero sa pamana natin oh. Parehas po kami may huling tauban. Mas malaki pa ata sa kanya. Kasama ko, oh, malupit. Kaya ito oh, laking samaral. Lupit mga bay oh. Puro kami may mga huli ngayong gabi. Kaya ayahay, jackpot. Ano masasabi mo? Yahay. Yun mga bay, maraming salamat po sa inyong panonood. Sa mga bago, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like sa ating YouTube channel. Thank you for watching mga bay.